Masyadong mahina yung mga alak na ginagawa nyo.
Ha? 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 Ha. Marami kang ang natumba, pero hindi mo pa rin sinusubukan yung dala ko. Yung pinipili mo, galing sa mababang uri yung kaalaman. Ito, ito, sige, inumin mo tong gawa ko. Tango, ito. Tignan natin kung hanggang saan yung lakas mo.
Ang baryo ng malalakas sa Tanggero, wala talagang nakatira sa lugar na ito. Ito ay isang tagpuan ng matataas na uri ng mambabarang, manlalason, antingero, ermitanyo, maging ng mga mangkukulam. Lahat ng taong nagpupunta sa lugar, kung hindi magpapakitang gilas sa ginagawang alak na may mataas na uri ng lason, ibinibida naman ang lakas ng espiritual at pisikal na lakas. Iinumin ang kahit anong ilagay sa bagsalak. Ang bagsalak. Ito ang mahabang lamesa na kilala din sa katawagan na huling hantungan. Kamatayan para sa mahihina. Naroon ang matataas na uri ng lason at tanging malalakas na tao lamang ang nabubuhay. Si Tango, ang pinakakinakatakutan, pinaka narerespeto sa bagsalak. Hindi siya gumagawa ng lason, pero lahat ng inilalagay sa mesa ay iniinom. Ni sakit ng tiyan, hindi niya nararamdaman kahit matataas na uri ng lason na ang pumapasok sa sistema.
Hindi naman sa iniiwasan kita, Liam. Ilalagay ko lang sa dulo ang pinakamalalakas na alak na gawa ninyo. Para walang dahilan. Mula sa mahihina, papunta sa pinakamalalakas. Pabor na nga yun sa inyo eh. Marami na akong nalagok bago ko pa subukan ang sa inyo.
Ah, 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 ah. Oo na, sige na. Inumin mo na ang alak na dala ko. Siguradong magugustuhan mo yan.
Meron akong mas magandang ideya. Bakit hindi natin pagsaluan yung alak na dala mo? Total, ikaw naman ang may gawa niyan. Siguradong may lunas ka rin para dyan.
Natahimik si Liam. Hindi nito inasahan ang sinabi ni Tango. Dahil sa tuwing naroon sa lugar, tanging pagdala lamang ng alak ang pakay. Ni minsan, hindi pa nito sinubukan na uminom sa bagsalak. Labis ang naramdaman ni Liam. Lahat ng tao nakatingin sa kanya. Nagbubulungan. Nagsisimula